Hello, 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 hello everyone. Uh, welcome to my uh, video for today. This is my video for today mga kaibigan. At nandito naman tayo ngayon dito sa ah, tawag nito, ah, anong to, to, anong tawag nito? Pagawaan, pagawaan ng uh, sasakyan. Dito sa may uh, ah, ha, dito sa probinsya. Dito kami sa probinsya mga guys, dito. At papalitan namin itong uh, battery ng aming sasakyan at uh, kailangan mapalitan ng battery kasi mahina na, madalas na lang na, no, na mahirapang ma-start yung uh, andar niya. Kaya ang payo ng mga mekaniko ay kailangan daw palitan ng uh, bagong battery. Ayan o, yung pangalan ng paggawaan, no. Ayan o, oh. Hmm? Ayan o, sulyapan natin muna yung mga kasamahan din natin na una nang nagpapagawa dito. Ayan o, nagpapagawa naman yung mga naunang mga uh, kababayan natin dito. Eh, pinapa-overhaul naman ang kanilang sasakyan doon sa dito sa dulo na ito. Ayan o. At uh, kasalukuyang ino-overhaul, pero sulyapan nga natin pansamantala kung uh, ano yung pinaggagawa nila dito sa uh, paggawaan nito. Hmm? Ah... Uh, Uh, ito, oh, kompleto yata sila dito ng mga equipment na tools. Oh. Hmm. Mayroon silang mga uh, equipment tools na ginagamit dito para sa mga nagpapaayos ng mga sasakyan ay mabilis lang nila matapos. Yung iba naman ayun, oh, nagpaparecap naman ng gulong. At para mayroon silang reserba kapag ka nasiraan sa pag, mahabang pagbibiyahe. Ayun, oh. Hmm. Hello muna tayo sa mga friends and viewers natin na nanonood sa aking video for today. Oh, shout out everyone. Have a nice day mga kaibigan. Have a great day to all video. Have a wonderful day. Sa lahat-lahat po na nanonood ng aking video for today. Heto naman po kami ngayon. Ha? Nandito naman po kami ngayon sa paggawaan ng sasakyan at na pansamantalang uh, sinusulyapan natin itong isa naming mga kaibigan na nauna nang nagpagawa ng kanyang sasakyan, nagpaayos, nagpa-overhaul para sa kanyang malayong paglalayag sa palayong biyahe daw. Hmm? Mahirap daw pagka uh, hindi niya ma-overhaul, baka mamaya may maluwag siyang mga tornilyo. Hmm? Kapag kaka, kayo ay mga magbibiyahe na pangmalayuan na uh, di, tawag noon, nga biyahe mga kaibigan, hmm? Punta lang po kayo dito sa uh, paggawaan o paayusan ng sasakyan, oh, para ipa-overhaul nyo muna, ipalinisan nyo muna, ipa-check nyo muna yung mga torni-tornilyo, baka may maluwag at ganoon din yung mga gulong. Hmm? Ito, balikan natin itong aming uh, ordinaryong uh, service at um, di pa natatanggal yung battery. Hmm.
At uh, yun, ay uh, ngayon tingnan nga natin kung naisalpak na yung bagong battery. Ah, uh, yun na, yun na, yun na. Oh, hmm. Ayun, oh, oh. <clears throat> Sulipan natin at uh, kailangan mapalitan ng baterya na luma. Ayun, oh, oh. Mm-hmm. Sulipan nga natin, baka mamaya ay uh, hindi maayos yung pagkalagay ni Kuya eh. Ayusin mo yan, Kuya. Ay, nakaw. Pagka hindi yan maayos, hindi yan aandar. Pagka umandar, ibig sabihin ay uh, uh, one click lang yan. One click, one click lang yung ginawa. At uh, balik-balikan ka namin yan, Kuya, kapag maganda yung pagkasalpak mo, ha. Hmm. Ayan o, talaga namang uh, tinututungan ni Kuya Mekaniko ang kanyang paglalagay sa uh, bagong battery na aming uh, binili sa kanila rin. Uh, sila rin ang nag-aayaw, sila rin nagbibenta ng battery. Pero ito, sulyapan nga natin dito sa kabila yung mga pinaggagawa rin ng mga iba nilang kasamahan. No? Ayan o, oh, busy-busy talaga lahat sila. Walang pagkuya-kuya-koy dito sa kanila. Lahat sila ay nagtatrabaho. Hmm? Kaya saan ka pa mga kaibigan? Punta na kayo dito kapag kayo ay uh, nais nyong uh, maayos at ma-check uh, up ang inyong mga sasakyan. Ay uh, dito lang kayo sa pagawaan dito sa uh, probinsya namin. Uh, ito, oh, hmm. Salamat, salamat po sa inyong uh, papagpapanood mga kaibigan sa aking video for today. Uh. God bless you all mga friends. Uh. Sana patuloy nyo pong papanoorin mga lahat-lahat pong mga video in-upload. God bless you and more, more, more blessing everyone. Please like and share pagka nagustuhan nyo. At sana po ay mabuhay po tayong lahat. Patnubayan nawa tayo lagi ng ating Panginoong Diyos. Bye-bye!